Wala pa.
Wala pa na sa area pa. Pwede mo sa loob ba?
Tagal, ha?
Pwede mo sa loob?
Ah, oh, yan na kayo na mayroon pa silang ano dyan.
May klase pa sila.
Ah, nag, nag, uh, wawalis-walis pa siguro sila.
Hmm. Tumangkad pa sa area?
At makita mo. <laughs>
Saan yung klase nila pa?
Ha?
Yung klase nila.
Kanang Bonifacio. Yung katapat lang dito. Yung katapat dito na room.
Eto?
Oh, yung Bonifacio. Doon ka muna kuya para di ka makita kuya. Gilid, doon, doon ka sa gilid lang. Ayan lang. Ano, ko, ano, uwi na kayo?
Oo.
Oh, kunin mo na yung bag.
Oo nga natin.
Sige na.
Nalagi! Tiya, nalagi ka dire!
Ang ingay mo naman.
Na!
Alas na ng voice mo.
Ako!
<laughs> Ang lakas mo sir.
Ha?
<laughs> Ganun siya magsalita.
Ha? Ano sa?
Ganun siya magsalita.
Ha? Ah, di ko na. <laughs> Yan.
Zenfone Max series jacket ah.
Ha?
Saan galing ito? Yung jacket niya. Bakit ang itim na <laughs> Ang itim na ni Rere.
Hmm? <laughs> Ang lapit na.
Wala lagi ka dire. Wala lagi ka kachat. Wala lagi, wala lagi ka kachat.
Ano sa voice mo?
Wala, napagaw. Wala biya ako kabalo dire.
<laughs> Kita mo, kita mo intindihan.
Ayan.
Laki mo na.
Ang laki, pira-pira ni.
<laughs>
Ade.
Ba't ang itim mo na?
La.
Ano nangyari sa'yo? Ito, baon mo?
Init kayo.
Baon mo? Oo, oh, my God.
Ah, butang ra sa susunod.
Ah, sige, uwi na tayo. Yun, yun ang computer.
May, yun, yun, yun mo, yun
Yun ang computer.
Ayan o, regalo namin sa'yo.
mo. Eh.
Surprise!
Yun, yun ang computer. Naka-ayo na lang.
Tanggalin mo yung jacket mo.
I-click, click mo na. Huwag mo, huwag mo tanggalin yan. Huwag mo tanggalin yan. Ano lang yan.
Ay, bago lagi ni, muranig pang ano, pang, yung pang presentation yun.
Oh, surprise! Daming surprise namin sa'yo na.
Grabe, napag...
Pang gaming yan, binili ni Kuya.
Ano naman gaming yung...
Ah.
Ako mag-Roblox ba ko di?
<laughs>
Mura, di ni ma...
Ay, lapit ka doon. <laughs> I, ano, uh, alam na.
Ay, grabe si Batman, oh. Ay, si Batman, no?
Alam mo yung mga function na yan.
Oh. Ay, alam kaya na rin pa eh.
Oo.
Okay, mo, ano camera, ano camera?
Ilapit mo pa.
Saan ang kamera?
Mga camera. Type mo dito camera, oh. I-search mo dito, search mo dito. Type mo camera, search mo camera.
Hindi na
Kaya i-click mo, enter mo, enter mo na. Ito.
Ito man ko pa ba magsulat?
Hmm.
Yeah.
Oh, ba't camera roll? Camera lang. Click mo yan. Eh, camera, camera type mo. Yan, click, enter. Enter, okay na, enter mo na. Oh. Hey, grabe naman yan, ah.
Na, nga pa gyud oh.
<laughs>
Oh, tas, tas yung mouse ba gyud?
Umilaw na. High-tech naman.
Hmm, tas na.
Ang laptop.
Para sa day ni.
Para pang ano, pang ingat sa...
Showcase gyud ni, showcase. Kani? Sa'yo? Ah, napagid adjuster ni oh.
Tingnan mo, open mo, open mo. Open mo, open mo, open mo. Oh, oh. Oy, grabe naman. May...
Saya ka ba sa surprise?
Ah, wagid ko kasalita.
Ay, ko!
Thank you, gyud, kuya.
Oh.
Ano ba nagipalit? Mura nagmahal kayo.
Siyempre, love ka namin eh. Love ka namin eh. Sabi niya mama, sipag mo daw sa pag-aaral eh.
Gamiton gyud ni mama ning cooler para ni sa, para sa laptop kay mag-play.
Hindi. Sa'yo yan.
Ayan.
Binili yan pa namin para sa'yo.
Ah, thank you.
Try na tag ba?
Hmm?
Sige guys, thank you gyud sa kuya nako na na-surprise gyud ko.
<laughs>
Mostly kay ay pag, na-surprise ko sa inside pero wala gyud kong reaction. Wala rang reaction pero na-surprise gyud ko. Promise.
Na-surprise ka,
Ah.
Ah, sige.
na-surprise ka.
Kayo nang mag-usap dahil ano, ay, di, ikaw mag-thank you ka ni Kuya dahil surprise yun.
Abi abi ako gaano.
<laughs>
Siyempre, oh.
Hmm.
Hmm.
Love na love ko tong kapatid ko eh.
Hmm.
<laughs>
Sus. Kanang ano, i-download pa ning tanan.
Hindi, naka na yan. Um, naka-pink lang siya. Okay na yan. Kahit pag download yan.
Mga lalabs, dito lang. Maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay, panonood, pagsuporta at pagmamahal. Dito nagtatapos ang tagpuan ng surprise ng kanyang
Nasmo tayo.
Smooth, smooth.
kuya.
Thank you guys. Bye-bye. Grabe, mastermind gyud si Papa pag-planning gyud.
Grabe.